Nakati si tropa. Kaya na pa nag-aantay ito eh. Psst. Hoy, sino kasama mo? <laughs> Akin na kaya mo? <laughs> Sino kasama mo dyan? Ang kulit ng unggoy guys oh. Nasa gilid na ng highway. Sino kasama mo dyan? Ha? Huh? <laughs> Psst. Hoy! Wild na unggoy to guys eh. Yung siya nakatira. <laughs> Psst. Tambay-tambay ka dyan ha. Chill-chill lang ha. Tropa! <laughs> Psst. Akin na kain mo. Ako na tayo umalis eh.
Marami yan dyan.
May mga kasama ba?
Marami yan.
Ay, ayun pa pala oh.
Marami yan. Doon sa kabila, meron din yan eh.
Ang dami pala nila, oh.
Ayun pa pala. Marami pala unggoy dito guys oh. Yung papuntang Kaybiang. Ayun oh. Psst. <laughs>
Yung isa oh. Mga matatapang pa naman yung lalaki.
Hindi sila takot sa tao ano. Ayun yung isa oh. Yun.
Lalaki mga tao.
Isa.
Hello. Hello.
Ayun yung isa oh, yung lalaki, yung laki.
Tapang babae lang
Ayun po nga, oh.
Tago.
Marami nga yan.
<laughs> Ano kinakain mo? <laughs> Dahil pala unggoy rito.
Lalaki. Yun yung umakyat galing mga malalaki.
Ayan.
Lalaki yan.
Buti di nasasagasaan to mga to pag tumatawid ano.
Ay, ang ano yan? Ang bibilis niya, naliliksi.
Ha?
Naliliksi.
Mama, bibilis?
Oo.
<laughs> Ay, oh, ang dami. Ayun pa pala oh.
Lakas mga asar niyan doon sa puno.
Ang dami nga. Ayan, oh. Ayun po.
Marami pala sila.
Marami nga yan. Ayun sa puno.
Ito pa yung mga tropa niya oh. Oh, nanginginain sila oh. Ayun oh. Ayun pa yung isa. Ayun pa yung isa oh. <laughs> Ang dami. Dito guys sa ano, sa Kaybiang. Papuntang Kaybiang Tunnel. Ayan.
Dito parang mahina na siya, oh.
Malapit na yung tunnel dyan. Nagulat ako yung mga tumatawid na unggoy, marami pala sila rito. <laughs> Bye-bye!